Morning! <clears throat> Sir! <laughs> Jogging lang, sir. Morning, sir. Morning sa atin lahat. <laughs> Yan, guys. Jogging ulit tayo, guys. Happy Thursday! Ayan guys, dito na naman tayo sa mga uh, nature's view. <laughs> Ang ganda ng view dito guys, sa Sun Valley State Subdivision. Ayan, hello guys. Hello, Bantay! Ah, diyan pala si Bantay. Ah, dito tayo guys, ano naman, jogging-jogging tayo guys. Sa umagang ito. Ayan, thank you. Thank you guys sa inyong panonood. Sa akin pong pagja-jogging. <laughs> Oh, samahan niyo ako guys dito sa ating pagja-jogging. Dito naman tayo. Para tayo po ay mag-unat ng mga ugat. Ayan guys, oh. Yung ganda ng mga puno dito sa aking pinupuntahan na ginajoggingan dito sa Sun Valley Subdivision. <laughs> Yan guys, kailangan na tayo mag uh, unat ng buto, ah, ng mga ugat. Oo. Ayan, yan guys. Tayo muna ay mag-jogging ngayong umaga. Ayan, ayan. Okay. Shout out kay Sir Swiss. Ah. <laughs> Morning, sir. Yan. Balik-balik lang tayo guys dito sa ating pong ginajoggingan. Ayan. Ayan guys, oh. Ganda ng view dito guys. Uy, daming bunga ng suha pala dito guys, oh. Oh, ito nyo. Oh. Ang dami palang bunga ng suha. Ayan guys, oh. Ang ganda, oh. Daming bunga ng suha guys, oh. Kita nyo? Daming bunga ng suha. Oh, oh. Ang dami, oh. Paglaki niyan. Oh, ang dami pala guys. Bunga ng suha, oh. Ayan, oh. Ang dami, daming bunga ng suha. Ayan. <laughs> Ang dami ng bunga ng suha na yun guys. Ha? Hello, Bantay! Hello, Bantay! Diyan pala si Bantay. <laughs> Hello, Bantay! Okay. Okay, guys. <laughs> Rek! Yan ba si Ricky?
May pick up ako rito, Rick. Ayan. Ah. Thank you guys. Hello, bantay. Bantay. Hello. Ah. Aha. Ito na naman yung nakita nating suha. Ayan guys, oh, ang daming bunga ng suha. Ayan oh. Oh. Kita nyo? Daming bunga ng suha guys. Oh. Ayan, daming bunga ng suha. Eh, tuloy natin. Tuloy natin yung pagja-jogging. Ah. Ayan guys. Kahit na ano lang, sampung minuto lang tayo mag-jogging. Ayan. Malaking bagay na yun. Na maka-jogging tayo kahit papano. Ayan. Oh. Maganda ng mga lugar natin dito guys. Oh. Maganda ng mga view natin, nature's view. Ayan, hanggang doon sa taas. Nature's view tayo. Ayan. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking live ngayon na pagja-jogging guys. Ayan o. Kaya thank you for watching. Oh, oh kahit pa paano ay pinapawisan na tayo. Kaya salamat guys sa inyong panonood sa aking pagja-jogging ngayong umaga. Ayan oh. Oo. <laughs> Kaya thank you guys sa inyong panonood sa aking pagja-jogging. Ayan. Oo, lahat. Lahat ng bahay dito mayroong mga bantay. <laughs> Ayan. Jogging tayo guys. Oh. Oh. Sarap. Sarap. Thank you sa inyong panonood sa aking pagja-jogging guys sa umagang ito. Ayan. Balik-balik lang tayo ng ganyan guys. Ha? Oh. Pabalik-balik lang tayo ng pagja-jogging. Ayan. Kaya thank you guys sa inyong panonood sa aking pagja-jogging na naman.
<laughs> Balik-balik lang, sir. <laughs> Ayan. Ayan naman si Bantay. Bantay. Bantay! Hello, Bantay. Oh. Nakailang minuto na tayo. Hello, Bantay. Bantay. Hello, Bantay. Hello, Bantay. <laughs> Jogging lang, ma'am. Good morning, ma'am. <laughs> Hello, Bantay. Jogging lang tayo, Bantay. Ah. Ah. Jogging lang tayo, Bantay. Yan. Uh, thank you, guys, for watching sa ating pong live na pag-jogging, guys. Ayan. Huh. Okay na. Ah. Salamat, guys, sa inyong panonood sa ating pong pagja-jogging ngayong umaga. Ayan. Bye, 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 bye. Thank you. Kahit pa paano ay naka-jogging na tayo. <laughs> Yan ang kagandahan ng maaga na uh, pumupunta dito sa lugar na ito. Dahil naka, napaka-fresh. Ah, puro mga puno yung ating pong view. Nature's view. Ayan. Thank you. Bye, bye, bye. God bless, God bless, God bless.